So katropa, may dala tayong charger, tester light, uh, multi-tester, test light, yan. Converter, controller, and then solenoid. Uh, bukas na namin to tutuloy ni Katropang Randy mga katropa. Good morning mga katropa. Yan. Kung napapansin nyo sa labas mga katropa, yan. Uh, maulan mga katropa. Uh, hindi tayo makalis-alis. Kanina pang umambon mga katropa. Kung susugurin natin yan, <laughs> mababasa tayo. Pero magkakapote na lang tayo mga katropa. Nandun yung kapote ko sa motor kasi malilate na tayo mga katropa. So yun mga katropa, uh, kita-kita na lang tayo sa branch.
A few moments later.
Yun mga katropa, nandito na tayo sa branch. Uh, maulan na umaga sa atin lahat mga katropa. Abangan na lang natin mga katropa kung ano yung mabebenta natin. Kasi alam mo naman, araw-araw mag-aabang tayo ng mga benta natin dito sa branch mga katropa. So bali ngayon, ang gagawin muna namin ni Katropang Randy kasi may mga ref pa kami dyan na rinerecon. So at least kahit pa paano ha, makakaayos tayo kahit pa isa-isa mga katropa. SkyDrive mga katropa, bali yung kulang na lang nun ay preno sa unahan mga katropa. Uh, check na lang namin yung mga katropa, pag okay na yun, ha, ika-car wash na yung motor mga katropa. So ito siya katropa. So check namin yung uh, rubber cap sa loob. Check namin yung reefer kit niya. O kaya wala lang fluid to para gumana. Lalagyan muna namin ni Katropang Randy.
A few inches later.
Pinagtatanggal na natin yung plastic dito para matanggal natin yung pinaka brake master niya mga katropa. Lilinisan namin ni Katropang uh, Randy kasi yung sa loob niya mga katropa may mga dumi sa loob. So, kailangan na linisin para maganda bago natin lagyan ng fluid mga katropa. Bali mamaya katropa, may pupuntahan kami ni Katropang Randy. Uh, mag-home service kami ng uh, e-trike mga katropa. Uh, dyan sa may Gentri. Kasama ko si Katropang Randy. So mamaya i-prepare muna namin ni Katropang Randy kung ano yung mga kailangan namin da dadalhin para mas maganda. Kanina kasi mga katropa medyo umuulan pa, pero ngayon medyo humupa na yung ulan. Sana tuloy-tuloy na para makalis kami ni Katropang Randy. So yun po muna yung mga ganap mga katropa. Uh, bukas na namin to tutuloy ni Katropang Randy mga katropa kasi hindi pa namin nalilinis yung pinaka yung master brake cylinder niya mga katropa. Kasi may pupuntahan tayo. Alas dose na, magla-lunch muna tayo mga katropa. Sana tuloy tayo mamaya para bukas uh, wala na tayong gagawin. Para maayos na yung pupuntahan natin doon sa Gentri. So yun, uh, lunch muna tayo mga katropa.
A few moments later.
Kaya mga katropa, kain muna tayo. Ayun oh, nag-i-speech ba lang? Kasi malapit lang ako dito mga katropa. Uh, mga wala pang isang kilometro. Ayan, so mag-lunch muna tayo.
Ulam natin ay tinola mga katropa.
May C C T V.
Uh, luto ni Commander. Yan, yan yung ulam natin mga katropa. Uh, maulan ngayon eh. So kailangan natin ng sabaw. So, nandito si Balasang. <laughs> Pagkakain mga katropa, yan, uh, sana matuloy kami ni Katropang Randy. So hinihintay lang kasi namin yung text ng uh, customer namin. Kain muna tayo mga katropa.
A few moments later.
So yun mga katropa, nandito na tayo sa France. Ngayon, uh, i-prepare muna natin yung mga kukunin natin mga parts mga katropa. Pang-testing natin dun sa gagawin natin na e-trike. So samahan nyo ako mga katropa. So katropa, may dala tayong charger, tester light, uh, multi-tester, test light, yan, converter, controller, and then solenoid. So ito yung pang-testing natin sa e-trike natin katropa, para mabilis yung trabaho. Patila muna kami ni Katropang Randy dito. Kasi medyo malakas yung ulan dito mga katropa. Kaya pag tumila na ito mga katropa ng uh, konting-konti, diretso na kami dito sa mismong pupuntahan namin. Yung video natin, hindi natin nakuhanan sa daan kasi umuulan mga katropa. Kaya kasama ko si Katropang Randy, yan yung sinakyan namin. Uh, May forty.
A few inches later. A few moments later.
So yun mga katropa, kadarating lang namin ni Tropang Randy. Yan yung e-trike na check natin mga katropa. Nagkaligaw-ligaw pa kami dito. Basta nakita ko sa likod, meron siyang uh, sira yung tail light. And then sa unahan, uh, na-aksidente to kasi may crack. So titignan natin kung ano yung naging issue dito. So ito yung e-trike natin. Check muna namin ni Katropang Randy yung
Two hours later.
A few moments later.
So yun mga katropa, nandito na kami sa branch. Pinuntahan natin mga katropa, babalikan pa namin bukas si katropang Randy. So, may inayos lang kami kanina. Uh, bukas, uh, babalikan namin, maaga kami pupunta doon. Eh, katropang Randy. Mabilisan na lang yun mga katropa. So yun, uh, pahinga muna tayo konti mga katropa.
A few moments later.
Bali yun mga katropa, pauwi na tayo. Umalis na yung mga kasamahan natin. So kita-kita na lang tayo sa bahay mga katropa.
A few inches later.
So yun mga katropa, nandito na tayo sa bahay. Bali, kikwento ko lang mga katropa kung ano yung uh, naganap kanina. Bali, dalawa kami ni katropang Randy, pinunta namin yung customer namin dun sa e-trike niya. So, tinignan namin kung ano yung status. So bali, bukas pa, babalikan pa namin ni katropang Randy yon. Uh, maaga na lang kami pupunta para hindi kami abutan ng ulan mga katropa. Uh, tapos, dun sa pinunta namin katropa sa may Lancaster. Lancaster dito sa may General Trias. Hindi ka basta-basta makakapasok kung walang tawag dun sa may-ari. Tapos uh, nagkaligaw-ligaw pa kami kanina ni Katropang Randy mga katropa. And then update dito sa branch namin ngayon mga katropa kung uh, may benta. Uh, wala tayong benta, sabi ng mga katropa natin doon na naiwan sa branch mga katropa. Yun, uh, bawi na lang tayo bukas mga katropa. Sa mga katropa natin dyan na nanonood at hindi pa nag-subscribe, uh, mag-subscribe ka na katropa at pindutin ang notification bell para ma-update ka pag meron tayong bagong upload mga katropa. Sa mga katropa natin dyan na nandyan pa rin na nanonood, salamat sa walang sawang suporta mga katropa. So dito ko na tatapusin yung vlog for today natin mga katropa. Salamat sa walang sawang pagsubaybay.